Pataw-pataw. Pataw-pataw natin, mga igan. 1 kilong nylon para mahaba. Number 80 na dolphin. Para to sa mga ano, tuna at saka malasugi, dorado. Puno na, mga igan. 1 kilo tong nylon. Number 80 na dolphin. Puno na. Lalagay na natin yung lagdong ng latak na ginawa ko. Ginawa ko to kahapon. Ganito po kami magtali ng ano, lagdong. Inutso. Inutso tawag dito.
Yan. Depende lang sa lalim ang area nito. 50, 60, 70. Dahil marami akong pataw-pataw na, pang pito na to. 7 piraso pataw-pataw yan. 1 kilong nylon, kasya lang sa pataw.